Kahit nahugasan mo pa ng madalas ang iyong buhok, maaari ka pa ring makakuha ng lisa at ito ay magdudulot ng pangangati. Ang kuto at lisa ay ang bangungot ng mga bata at matagal na itong problema ng mga tao simula pa noong sinaunang panahon. Ngunit ang pagkakaroon ng panaginip tungkol sa lisa at kuto ay maaaring may malalim na kahulugan. Nanaginip ka na ba noon tungkol sa mga kuto at lisa? Gusto mo bang malaman kung ano ang ibig sabihin nito? Magandang balita kaya ito o hindi? Upang sagutin ang inyong mga tanong, aming iisa-isahin ngayon ang mga posibleng kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kuto at lisa. Simulan na natin! Dreaming of Nits. Ang mga lisa o nits sa Ingles sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na lumalabas ang iyong nerbiyos sa pakikipag-usap sa iyong mga kaibigan. At ito ay malamang mauuwi sa mga pag-aaway sa proseso ng pakikipag-usap mo. Kailangan mong mas kontrolin ang iyong mga emosyon at dapat kang magbigay ng mas maraming atensyon sa pagtitimpi at ethics. Bukod pa rito, hindi maganda na verbal kang mag-commit sa isang obligasyon nang wala ka namang ginagawa upang gawin ito. Kahit gaano man kaliit ang agreement na ito, kailangan mong gawin ang iyong parte at responsibilidad o kung ayaw mo naman ay formal kang umalis sa agreement na ito. Dahil ito ang basihan sa pagbubuo ng isang relasyon na may pagtitiwala sa hinaharap. Dreaming of Head Lice. Ang isang panaginip tungkol sa kuto ay sa kabuuan isang magandang senyales. Madalas ay may kaugnayan sa pera at kita. Sinasabi na ang dami ng pera na maaari mong makuha ay masasabi sa dami ng kuto na nasa panaginip mo. Ang panaginip na ito ay madalas na isang indikasyon na gumawa ka na ng magagandang business deals sa pamamagitan ng magandang mga koneksyon na mayroon ka. Ang business deals na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng malaking kita sa mga susunod na araw. Minsan, ang panaginip na ito ay maaaring maging indikasyon ng pagtanggap ng hindi inaasahang pera mula sa isang tao na hindi mo rin inaasahang magbibigay. Ang tulong sa pera na ito ay maaaring makatulong sa iyo sa pagsisimula ng negosyo na matagal mo nang pinapangarap na itayo.
Dreaming of observing lice crawling. Kung sa panaginip mo ay pinapanood mong gumapang ang isang kuto sa iyong buhok o katawan, ito ay hindi magandang senyales at dapat na ikonsidera bilang babala. Ang panaginip na ito ay madalas na nagpapahiwatig sa problema sa kaperahan at mga utang na dulot ng hindi maingat na paggasta sa pera at hindi pagharap sa realidad ng iyong kaperahan. Maaaring ang iyong paggasta ay dinala ka sa bingit ng bankruptcy at ang panaginip na ito ay isang babala na simulan mo nang baguhin ang iyong spending habits. Dreaming of discovering you have lice. Kung nanaginip ka tungkol sa oras na nirealize mong mayroon ka palang kuto, ang panaginip na ito ay isang hindi magandang senyales. Madalas ay sumisimbolo sa negatibong mga bagay at kamalasan. Maaaring bigla kang magkasakit at kakainin nito ang iyong oras at kaperahan upang maresolba ang problema. Dreaming of combing lice out of your hair. Kung nanaginip ka na sinusuyod mo ang iyong buhok upang matanggal ang mga kuto, ang panaginip na ito ay isang magandang senyales. Ito ay madalas na isang indikasyon ng matagumpay na pagresolba sa mga problema. Ang mga isyu na ito ay maaaring matagal na bumabagabag sa iyo at ngayon na ang oras upang maresolba ang mga ito finally. Sa pamamagitan nito, magkakaroon na ng espasyo para sa mga bagong bagay sa iyong buhay na magsisimula ng mangyari at sa wakas ay makakahanap ka ng kapayapaan at pahinga. Dreaming of attempts to kill lice with your hands. Kung nanaginip ka na sinusubukan mong tirisin ang kuto gamit ang iyong mga kamay, ang panaginip na ito ay nangangahulugan na inaaksaya mo ang iyong mahalagang oras sa mga hindi naman mahalagang aktibidad at bagay. Minsan, ang panaginip na ito ay isang indikasyon na nagbibigay ka ng walang katuturang efforts at mayroon kang walang kwentang mga ekspektasyon sa ilang mga sitwasyon sa buhay. Maaaring ang isang bagay na binigyan mo ng maraming oras at enerhiya ay hindi magbubunga. Dreaming of having lice all over your body. Kung nanaginip ka ng kuto sa iyong buong katawan, ang panaginip na ito ay maaaring ipakita ang iyong masamang behavior sa isang tao. Maaaring mauwi ito sa pagtatapos ng iyong relasyon sa taong ito.
Dreaming of trying to find some treatment to get rid of lice. Kung nanaginip ka na naghahanap ka ng gamot laban sa kuto, ang panaginip na ito ay isang magandang senyales. Madalas, ang panaginip na ito ay isang indikasyon ng maswerteng mga pangyayari na paparating sa iyong buhay. Ito ay isang tanda ng matagumpay na pagtawid sa mga pagsubok na matagal mo nang hinaharap. Dreaming of washing lice off your clothes. Kung nanaginip ka na tinatanggal mo ang mga kuto sa iyong mga damit, ang panaginip na ito ay isang hindi magandang senyales at madalas na nagrerepresenta sa isang babala. Kailangan mong maging maingat sa mga taong nasa paligid mo. Maaaring mayroon kang mga nakatagong kaaway sa mga itinuturing mong kaibigan at mayroong hinahanda sa iyong likod upang hindi mo makamit ang tagumpay sa buhay. Minsan, ang panaginip na ito ay nagsisiwalat sa iyong mga concern tungkol sa mga hindi makatotohanang chismis na ikinakalat ng isang tao tungkol sa iyo na maaaring makasira sa iyong reputasyon. Ang taong ito ay talagang sinusubukan kang sirain. Dream of lice on the head of a married couple. Ang panaginip na ito ay nagsisiwalat sa iyong mga nakatagong takot tungkol sa pangangaliwa. Hindi ka pa sigurado tungkol sa iyong partner at ginagawa kang nerbiyoso sa inyong relasyon. Parati ba siyang nandyan para sa iyo kapag kailangan mo siya? O matutukso siya sa isang taong tila mayroong mas kaunting problema kumpara sa iyo? Dream of lice on head of a bride or groom to be. Sinasabi ng panaginip na ito sa iyo na magbukas ka ng mga daanan ng komunikasyon sa iyong partner, pamilya, at mga kaibigan. Maraming mga problema ang kayang maresolbahan sa pamamagitan lamang ng maayos na pakikipag-usap sa mga tamang tao. Dream of lice on your enemy's head. Ito ay isang tanda ng swerte. May isang bagay na matagal mo nang pinagpupursigihan upang mas mapaganda mo ang iyong buhay na pupuno sa iyo ng ligaya at satisfaction. Patuloy ka lamang magsumikap sa buhay dahil makukuha mo ang tagumpay na inaasam. Dreaming of lice on your daughter's head. Ang pananaginip na may kuto ang ulo ng iyong anak na babae ay isang indikasyon na walang masyadong swerte na darating sa iyo. Ngunit ngayon ang magandang pagkakataon upang pag-isipan at pagplanuhan ang iyong kinabukasan. Magbigay ka ng mas maraming atensyon sa mga balita at usap-usapan sa paligid mo at itala ang mga mahalagang impormasyon na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa iyong susunod na plano. Ang ibang tao ay maaaring tumulong sa iyo, ngunit dapat kang maging maingat at alamin mo kung siya ba ay sincere o hindi.
Dream about dead lice. May isang bagay na nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng discouragement at pagsisisi. Ito ay sobrang ikinalulungkot mo. Maging sobrang nakakalungkot man ito, makakabuti pa rin na alam mo kung nasaan ang pagkakamali at kung ano ang hindi mo nakukuha. Posible rin na sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na tahakin ang bago at mas tamang daan. Siguradong makikita mong matutupad ang iyong mga pangarap, ngunit kailangan mo munang tanggalin ang istruktura na mayroon ka na noon at magsimula sa bago. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!